So, ayun guys. Ayun. Ah, happy lunch na po. Ang oras po natin ay eleven thirty. So, ang ulam natin, baka. Laman po ng baka yan. Ayun, mainit pa. So, ano lang yan. Nilagyan ko lang po ito ng asin, paminta, sibuyas, bawang. Yun lang. Tapos tubig. Tapos pinakuluan ko na. Hmm. Wala na akong nilagay na ibang pampalasa kundi yun lang. Asinan mo lang, paminta mo lang. Pakuluan mo na. Kasi meron ng natural na lasa ang baka.
We, hindi nga.
Hmm. Hmm? Hindi mo matitikman yung natural na lasa ng baka pagkalalagyan mo pa ng kung ano-anong gulay yan.
No, mamati ka.
Mais, hindi na. Onion leeks yun, nilagyan ko siya ng dahon ng sibuyas. Ganun lang. Hmm. Kain tayo guys. Good cholesterol. Pag nasobra mo naman uric acid. Mm-hmm. Nabili ko nga po pala ito sa palengke. Part ng baka ay yung kanya ribs. Mm. Kain tayo guys. Ribs po yan, no. Sa may ano, pinaka-the best yan kasi ribs. Ito ay pinakuluan ko lang isang oras lang sa pressure cooker. Nagmamadali na kasi ako eh. Anong oras na? Alas diyes na kasi nun. Mm. Mm. Madami din siyang litid-litid. Yung mix yung litid sa kalaman. Mm. Ay, yung bawang, oh. Ayun, nadurog na yung bawang. Bawang. Mm. Ayan. Bawang yan guys, oh. Bawang. Mabisang pang ano, pangontra. Mm. Solid yan. Bawang, sibuyas, paminta, asin lang. Goods na. Mm-hmm. Mm. Solid. Ang sarap na sabaw niya. Pure baka talaga guys. Wala nang ibang pampalasa. Wala nang ibang yung Knorr cubes, Knorr cubes pa. Wala na. Kain pala tayo guys. Mm. Super lambot. Nakaka-satisfy. Nag-craving kasi ako eh. Baka. Sarap.
Naubusan kasi ako ng paa. Alam niyo guys, yung paa ng baka, yung may bandang kuko. Sarap yun. More on collagen. Mm. Mm. Sarap. Ah, sarap niya. Ang sarap ng sabaw. Madaming bawang sa sibuyas. Ano, kulay puti na yung, yung ano. Ano, litid yan. Pinagsamang litid sa may konting taba. Mm. Sa mall mo, George. Ito na. Sa mall mo. Mm. Buto na, buto. Mm. Sa mall. Matigas na yung buto. Ang sarap. Mm-hmm. Sarap niya. Mm-hmm. Sarap ng baka. Higop sabaw. Mm. Um, nagkimas niya pa. Kami sa puyat pagkatapos mag-duty. Mm. Bawang. Ang bawang. Ubos na. Mm. Ang sarap. Ganun lang ang pagkain ng matinong tao. <laughs> Konti lang. Baka mamaya magkilaban na naman. Salamat po.